Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi mga kaibigan, mga kamamis at mga kadadis. Ayan, ipapakita ko lang po sa inyo yung aking magandang upo. Ayan, ang aking mga upo. Ayan pa yung kabila. Oh, ayan. Natatakpan kasi ng dahon. Ayan. Ayan oh. Kita nyo ang laki ng ating upo oh. Ayan. Ang dami pa nilang ano. Ayan pa oh. Meron pa tayo doon sa taas. Nakakatuwa talaga pag namumunga na yung mga ano natin, pananim natin mga kaibigan. At bukod po dito, meron pa po. Ayan, kasi tinan nyo, oh, ang dami pa nga, namumulaklak pa talaga sila eh. Ayan, meron pa po tayo dito. Ayan. Ayan po ang ating isa pang upo. Teka. Ayan oh. Ayan ang ating pang isang upo. Ang laki. Ito, ewan ko bakit naging ganito siya. Sayang naman, malaki na. So, ayan po. Meron pa tayo diyang upo. At dito naman po banda, kasi ilang puno po itong aking tanim na upo. Ayan. Dito po, ayan, meron na rin silang mga bunga. Ayan o. Oh. Ayun. Yan ang mga bunga po nila. Yung pa nasa labas. O, diba? Ayan, may mga bunga po ang ating mga upo. Nakakatuwa talaga pagka may mga tanim, ano po. Hmm, ayan pa siya, oh, diba? Oh, ang ganda ng upo natin, oh, baby upo. Ayan. Hmm. Nakakatuwa talaga. Alam mo, ano, ang saya-saya ko kapag ka nakikita kong, ano, ang daming bunga ng aking tanim. Saya sa ano, ang saya sa pakiramdam. Tapos tingnan nyo naman itong mga ano, mga kamatis ko, oh, ang dami rin bunga. Matataas pa sa akin yung mga puno nila. Ayan, oh, tingnan nyo naman yung puno nito, oh. Ayan, nasa taas na. Pero tingnan nyo yung mga bunga nila, oh, ang dami nilang bunga. Ayan, oh. Oh. Ayan, mga bunga po ng ating kamatis. Hanggang sa baba, ayan, hanggang sa baba po meron siyang bunga. Mm. Ayan, oh, di ba? Oh. So, ayan po yung ating mga kamatis. Nakakatuwa talaga, ang dami-dami nilang bunga. Ayan, ang dami ko na rin pong nakuha dyan. Kasi mga nahinog na. Tapos, meron pa po tayong ibang klase din ng kamatis. Yung pong ano, ah, yung pahaba. Ayun, oh, hinog na, naghihinog na rin siya. Ayan. Tapos, ayan pa, oh. Ayan. Ayan ang mga kamatis natin. Oh, tingnan nyo, oh. Ang daming bunga. Oh, di ba? Hmm. Pati po mga sili.
Pati po mga sili, nandito din. Ayan, yung mga siling pansinigang, yung siling parang ano, labuyo. Yan o, mga pansinigang po. Ayan. Yung bell pepper, kinuha ko na. Nahinog na po kasi. Pero meron pa rin po tayong bell pepper. Ayan o. Ayan. Ayan ang ating bell pepper na maganda. Hmm. At dito sa aking pong likod, syempre, yung ating magandang patola. Ang ating patola, ayan. <laughs> Ganda-ganda ng ating patola. Kukunin ko na rin po itong dalawang to. Ayan. Tapos dito, ayan, meron pa rin tayo ditong ano. Meron pa din tayo ditong puno ng kamatis at may bunga na rin. Ayan. At dito rin po, meron na rin po tayo din ditong kamatis. Ayan. Pero, may mga bunga na rin po yan. Hmm. Yan po ay mga nasa paso lang. Pero, tinan nyo naman. Oh, ang ganda niya. May bunga na rin siya. <laughs> Kaya, kung meron kayong, ano, kung meron kayong, uh, tawag dito, space na kahit hindi man ganun kalaki, kalaki, magtanim kayo para, ano, maganda. Tapos ay, kahit po sa ano, kahit po sa paso, pwede na rin. Kahit pasira-sira yung mga timba nyo or ano man, na pwede talagang paglagyan, ano, taniman. Taniman nyo. At nang makaani din kayo ng mga sariwang gulay. Hmm. Ito naman taniman ko, oh, hindi naman siya kalakihan. Ayan, pinakadulo po yan. Tapos, ayan, hanggang doon. Oh, hindi naman siya kalakihan. Mahaba po siya, pero tama lang. <laughs> Ayan. Sabi ko nga, kung, kung dito lang po sa amin ay hindi nagtataglamig, panigurado, ang dami ko pang tanim na ano dito, na tanim na gulay. Ngayon. O, tinan nyo, oh, di ba? Pag nagkameron kayo ng ganyan, oh, di ba? Ang ganda-ganda. Ayan, may mga kalbasa rin tayo dito. Kaya lang yung kalbasa natin parang hindi na siya lalaki. Talagang ganyan na lang siya. Kaya siguro po ay kukunin ko na lang din. Ayan. Kasi ayun, oh. Ayan, oh, tinan nyo, oh. Ayan. Nagiging, natutuyo po yung ano niya eh. Kasi siguro dahil matatapos na nga ang aming ano dito. Kaya ganyan na lang talaga sila. So, ayan po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Huwag nyo pong kakalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe po sa aking video, sa aking channel. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga, sa mga kaibigan ko at sa mga kamamis at kadadis ko dyan. Maraming salamat po. Paalam!